Magandang, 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 magandang hapon. <laughs> Ang location natin, dito tayo sa Maragondon, Cavite. Dito tayo sa Caingin Hanging Bridge. Gandang araw. Gandang araw. Nandito ako ngayon kasi nag-inquire ako sa barangay. Barangay Caingin. Gusto ko kasing akyatin yung Mount Buntis at saka yung kay Ado Cave. Dito kasi yung drop off point papunta ng Mount Buntis. Nag-inquire ako sa barangay kung meron akong pwedeng mag-guide sa akin papunta doon. Meron nga raw. Kaya lang hindi ko nakausap yung mismong mag-guide kasi pesta daw ngayon dito. Mga nasa pestahan yung mga pwedeng mag-guide. Inquire pa lang naman ng sadya ko dito. Nag-inquire lang ako. Yun nga, dinaanan ko na rin itong Caingin Hanging Bridge. Gusto ko siya ma-experience ulit. At gusto kong makita yung daanan papunta ng Mount Buntis. Base nga sa mga nakikita ko sa mga guide sa YouTube. Dito nga yung dinaanan nila. Ito. Papunta dito yung daan. Gandang araw.
Gandang araw, boss. Dito yung papuntang Mount Buntis.
Oo.
Dito nga ang papunta ng Mount Buntis. Gusto ko lang siyang tingnan para magkaroon ako ng ideya. Yan. Ito yung trail papunta ng Mount Buntis. Okay. Kung magkakapera ako at hindi na maulan, maganda na yung panahon, babalik ako dito para puntahan yung Mount Buntis at yung kay Ado Cave. Ganda dito. Para siyang tunnel. Tunnel of trees. Ganda. Ganda ng kalikasan talaga. Gandun lang tayo. Tingnan ko lang hanggang dun. Ganda dito. Huni ng kuliglig. Huni ng kuliglig lang. At saka huni ng ibon. Yung maririnig. May ilaw naman dito. Solar. Maliwanag dito pag gabi. May dalawang daan dito. Pakaliwa at pakanan. Hindi ko na alam dito kung saan yung papunta ng Mount Buntis. Malalaman natin sa darating na hinaharap kapag nagkapera na ako. Sinurvey ko lang yung lugar. Ganda pala ng trail dito papunta ng Mount Buntis. Ganda.
Ilog sa kaliwa natin, sa kanan natin, ilog. Maragondon River. Ganda, ganda. Ang ganda. Sarap maglakad kapag ganito. Napaka sobrang nakaka-relax. Yung ganitong ano, paligid. Gandang araw. Gandang araw, boss. Yung Mount Buntis ba, gaano kalayo mula dito?
Ah, malayo yun.
Malayo?
Oo.
Mga kung pupunta rito, kung pupunta ron, mga ilang oras?
Depende kung baguhan ka lang, mga ano, mga 2 oras ganyan, depende yun.
2 oras? Malayo rin pala, no?
Oo.
Kasi nagtanong ako sa barangay, meron naman daw mag-guide doon, kaya lang wala rin yung mga mag-guide eh.
Barangay na,
Dito sa barangay ng Caingin.
ay wala, nasa, oo, pista.
Nasa inuman daw eh. <laughs> Nasa piyestahan daw eh.
Dapat saka ano, umaga ka pupunta.
Umaga. Sige, salamat ah. Thank you ah. Malayo-layo rin pala. Ang mga 2 oras daw. Kung beginner, kung mabagal maglakad. 2 oras yung papunta mula dito sa bukana ng trail. Papunta rin sa Mount Buntis pa lang yun. Hindi ko pa alam kung gaano kalayo yung kay Ado Cave. Malapit na ako dito sa Caingin Hanging Bridge. Nag-survey lang muna ako para pag may pera na ako, handa na ako kung gaano siya kalayo at kung magkano yung babayaran sa guide. At ito na yung Caingin Hanging Bridge.
Ganda rito, no? Kung di pa kayo nakaka-experience ng tumawid ng hanging bridge, dito, punta kayo dito sa may Maragondon. Caingin Hanging Bridge. Nasa Google Map naman to. Para ma-experience niyo yung paano tumulay sa isang hanging bridge. Ganda ng tanawin dito. Makulimlim ngayon. Nandun yung parking area. Yun, abangan nyo sa mga susunod na araw o susunod na buwan. Depende kung kailan ako magkakaroon ng budget. Aakitin natin yung Mount Buntis at saka kay Ado Cave, puntahan natin. Abangan nyo, abangan nyo. Yun, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung video natin dito sa Caingin Bridge. Caingin Hanging Bridge. Survey sa ang pag-survey natin sa trail ng Mount Buntis. Yun, magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa na episode. Muli, ito yung KuyaBrusco. Bye-bye and God bless.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Napakalayo na nung umpisa, gusto kong kumunik.